Miss Agot Isidro, nagbigay ng reaksyon matapos makakuha ng panibagong blessings o award sina Kim Chiu at Paulo Avelino sa PMRC Award kagabi. Matatandaan na isang beses palang na-meet ng personal ni Miss Agot ang KimPau sa naganap na event. Ngunit ang kanyang kilig at tuwa sa dalawang ito ay hindi niya maitago. In fairness, hindi marunong makalimot sila. Invited din si Miss Agot sa premier night. Ang humble, kaya mahal na mahal ng mga artista ito. Ayon pa sa isang komento, "I love these two. They give a happy feel. Ilang ulit ko man panoorin, hindi ako magsasawa. Sila ang nagbibigay sa akin inspirasyon at tumawa kahit na I'm feeling down at experiencing Hitachi. I'm happy to see them every seconds. Every minute makes my heart smile." Gets na gets ko ang mga artista na nagmamahal sa kanilang tunay. Di ako nga na fans, hindi ko sila palaging nakikita. Ngunit yung pagkagusto ko sa tandem nila, napaka-healthy ng aura. Mahal na mahal namin sila. Ayon pa sa isang komento, "Sana kahit wala ng movie, update niyo pa rin kami sa reel. Kasi mag-miss namin kayo. Kahit bahay lang ako, sinusubaybayan ko talaga kayo. Congratulations na agad, KimPau. We love you always." Sunod-sunod man ang paninira, especially kay Kimi, hindi maikakaila na pang blockbuster talaga ang kanilang pelikula. Habe kung habe.